Yun mga kabady, nagbabalik po tayo. Yung gagawin natin ngayon mga kabady ay magmumukbang tayo ng sampalok mga kabady. Ito, sampalok at saka talbos ng batuan. Maasim kasi ito mga kabady at saka yung ano, pipino na maliit na Bisaya mga kabady ito. Ito mga kabady, oh. Titingnan ko sa inyo kung ano yung pipino na maliit ito. Yan, Bisaya ito mga kabady. Nakikita lang to sa mga, mga paligid. Uh, kung ano mga parang gamo mga kabady. Akala namin noon mga kabady ito ay nakakahilo. Yun pala ay hindi. Kaya try natin ito mga kabady imukbang. Yung unahin natin imukbang mga kabady ay ito. Yung sampalok kasi maasim ito mga kabady. Yung dalawa na yan. Ito yung sausawan natin ay langgaw to mga kabady. Suka na maasim. Mm, na may merong halong katumbal mga kabady. O sili. Tara mga kabady, mukbang tayo. Ito mga kabady. Mm. Lagyan natin mga kabady ng talbos ng batuan para masyadong maasim. Hmm. Maasim mga kabady. Ito. Ganyan natin, no. Parang ipalaman natin sa kano dahon ng batuan. Ang kainin natin. Mm. Mm. Maasim ito mga kabady kasi talbos ito ng batuan at saka ano, sampalok. Kasi yung sampalok mga kabady ay maasim talaga. At saka yung langgaw. Maasim din yung langgaw. Yung langgaw mga kabady ay suka sa amin tawagin yan mga kabady. Eh, yung suka sa Tagalog tawagin yung langgaw. Pero yung tawagin sa amin ay langgaw. Mm. Mm. Maasim. Mga kabady. Palok. Mm. Mm.
At kukuha din tayo mga kabady ay ng ano, pipino na maliit, lagay natin dito. Bukayin natin mga kabady. Ito mga kabady yung pipino na maliit. Yung Bisaya yung kinuha ko kanina. Ito. Mm. Ito. Mm. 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 Palok mga kabady. Mm. Yun lang mga kabady. Thank you for watching.